Ayan, oh.
Okay siya.
Simpleng-simple lang kay sir yung rod. Ayan, 102 amperes pala yung ginawa ni sir.
Ayan, oh, ganda.
Ayan, kumusta?
Ganda, oh.
Welder na ang nagsabi, mga kaibigan, ha. Okay, so dito naman tayo, mga kaibigan. Si sir pa rin ang kasama natin. Ito naman po yung Mosdar na welding machine na gamit naman po ay rod naman, mga kaibigan. 6,000 din po ito. Free shipping, cash on delivery kahit saan dako ng Pilipinas. Ngayon, hindi ko pa siya natitesting dito sa siguro 4.0 mm to, sir, ano?
Pero sige.
Na Nihon Weld. Testingin natin. First time to. So, tingnan nyo kung kakayanin at kung ano yung masasabi ni sir. At ito na nga pala yung expertise mo, sir, ano? Saka isang 2.5 mm na welding rod.
Oh, ito.
Testingin mo, sir. Testingin ni sir. Ito, maganda. Yan. So, yan ang expertise ni sir, yung rod mismo. Ayan, no?
Okay siya.
Simpleng-simple lang kay sir yung rod. Ayan, 102 amperes pala yung ginawa ni sir.
Ayan, oh, ganda.
Ayan, kumusta?
Ganda, oh.
Welder na ang nagsabi, mga kaibigan, ha?
Ayan, oh. Oh. 100 lang yan, oh.
100 lang. Malapit natin yung camera para makita nila.
Ayan, oh.
O, ayan, mga kaibigan, yung nasa taas, nasa dulo. So, maganda. Maganda, sir, initially.
Nga, kahit na dito, yung ano natin, oh.
Okay, so ngayon naman, testingin natin sa malaki, sir. Yung malaki na yan, ngayon ka lang din gagamit. <laughs> Ayan, so ngayon lang gagamit si sir. Tingnan natin. Mga anong amperahe kaya yan?
Kaya medyo malakas, eh.
Sige.
Ayan.
Ayan, hanggang 300 amperes naman yan eh.
Ayan, mga 250.
Sige, mga 250 muna.
Pwede rin siya, yun, oh.
Kaya din, ano? 250 amperes.
Lakas pang konti.
Sige.
60.
Mga ano yan, sir?
Maganda. 260 yan.
Mga 260.
Kung medyo wala siyang plaque na pinaggamitan na ganito, okay siya, ayan, oh.
Kaya.
Kaya siya, maganda.
Kaya, kaya.
Okay din yan.
Mare-recommend mo?
Oo, mga kaya, pagka nagka, ano, babalikan ko yan.
Ayan. Ayun, okay. Ayan, so mga kaibigan, 6,000 pesos lang, cash on delivery guys, ang dako ng Pilipinas.
<laughs> Bungay.
Sir Erwin, maraming maraming salamat po uli. At sa susunod, balikan mo to. So yung kukuhanin niya, mga kaibigan, MIG welding. Sa lahat ng mga gustong mag-avail, mag-comment lang po kayo dyan. Padala niyo po yung complete name, complete address ninyo, and telephone number para maka-order. So maraming salamat po, sir. Thank you.